Wala ka bang napapansin?
Magandang hapon, ma'am, estudyante. Sige, ngayong hapon ay matutunghayan ninyo ang pagdidebate ng dalawang grupo patungkol sa top-down at bottom-up approach tugon sa kalutasan ng mga isyong pangkapaligiran. So handa na ba, handa na ba kayo na matunghayan ito? Sige. So mag-umpisa na tayo.
Sa ating pinakamamahal na guro, hurado, at sa mga kapwa ko estudyante, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong hapon na ito, masasaksihan natin ang debate tungkol sa bottom-up at top-down approach ay nararapat bang gamitin sa paglutas ng suliraning pangkapaligiran sa isang pamayanan. So, ano nga ba ang top-down at bottom-up approach? Ang top-down approach ay tumutukoy sa sitwasyon kung saan lahat ng gawain mula sa pagpaplano na dapat gawin hanggang sa pagtugon sa panahon ng kalamidad ay inaasa sa mga mas nakatataas na tanggapan o ahensya ng pamahalaan. Ang bottom-up approach naman ay tumutukoy kung saan ay nagsisimula sa mga mamamayan at iba pang sektor ng lipunan. Ang mga hakbang sa pagtukoy, sa pagtukoy, pag-analisa at paglutas ng mga suliranin at hamong kapaligiran ay nararanasan sa isang pamayanan. So, ang ating mga taga-debate sa positibo, Carlito John Magarso, Wilfred Sison, Patricia Bartolome, Kathleen Umbibs, at Christine Escarlote. Sa negatibo naman, Christine Ancuna, Nicolas Dungan, Elizabeth Dumopong, Katie Jane Dasan, at Christine De La Cruz. So, handa na ba kayo marinig ang debate? Simulan na ang debate.
So, magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon, ma'am. Ako'y isang mag-aaral na naghahangad at nangangailangan ng isang pagbabago sa ating bayan. Bottom up, up top-down approach aming isinusulong upang mas mapapabilis at makakatulong ito sa pag-unlad ng ating bayan. Maraming salamat.
Magandang hapon sa inyong lahat. Gaano man natin kagustong masolusyonan ang mga problemang pangkalikasan, hindi natin magawa sa hindi mawari-waring dahilan at sa di magandang partisipasyon ng ibang kasapi sa isang komunidad. Bawat tao ay may kanya-kanyang mga sariling pananaw, desisyon, paninindigan at prinsipyo. At alam natin hindi natin ito kontrolado. Kaya't kami, isa kami sa mga taong hindi sang-ayon sa top-down at bottom-up approach ng problemang pangkalikasan. Kay dami ng mga batas na pinapatupad at pinairal, may pinagbago ba?
Sa iyong tanong, oo, may pagbabago. Umpisa natin sa holistic na paghahanda sa mga sakuna. Mas maganda kapag may holistic na paghahanda sa mga sakuna ang gobyerno at ang mga mamamayan. Dahil sa mga dahilang, una, mas alam ng mga mamamayan ang mga lugar na mas madalas tamaan ng mga bagyo, landslide at iba pang mga kalamidad. Ikalawa, alam din ng mga mamamayan kung saan ang mas ligtas na mga daan kapag may nasasabing sakuna. Ikat, kapa, ikat, ikatlo, ay walang karagdagang pondo ang mga mamamayan sa paghanda sa mga ganitong sakuna at ang gobyerno lamang ang makakabigay nito. Ikapat, at panghuli ay dapat may namumuno sa mga mamamayan sa paghahanda sa mga sakuna. Ilan lamang ang mga rasong ito kung bakit dapat ang dalawang panig ay nagtutulungan. Dapat ay nagkakaisa tayo sa paghahanda kasi kapag mas maraming kamay ang nagtatrabaho, madaling matatapos ang isang gawain. May tanong ako sa inyo. Ano ba ang mas gusto nyo? Yung nagsasarili tayo?
Ang sagot ko sa iyong katanungan ay oo. Hindi sigurado ang lahat ay makikiisa. Lahat ng tao ay may kanya-kanyang paniniwala at desisyon. Di natin maaaring pilitin ang isang individual na makilahok sa gawaing pangkapaligiran. At sa sitwasyong ito, naniniwala kami na imposible pa rin magkaroon ng pag-unlad at pagbabago.
Bakit, hay- bakit di niyo ako hayaang ipahayag ang aking opinion? Alam mo, alam niyo ba na ang pagkakaisa ng mamamayan at gobyerno ay isang magandang layunin at pundasyon upang makamit ang ating ang pag-unlad sa ating bansa? Upang magawa iyon, kailangan nating kumbinsihin ang bawat isa na magkaisa at magtiwala sa mga opisyal ng gobyerno. Dahil kung lahat tayo ay magkaisa, magtutulungan, magiging magaan ang bawat gawain. Mas mabuti kung lahat tayo ang gagawa nito.
Kaya hayaan natin ang ating sarili na maniwala sa gobyerno. Gawin natin to hindi lamang para sa ating sarili, kundi para sa lahat ng tao at sa mga susunod na henerasyon. Magkaisa sa prinsipyo at sa gawa, gobyerno ang ating kakampi. Naalala, naalala niyo ba na magiging matatag ang walis kung sila ay marami? Ngayon, ang aking tanong, kung pinapairal niyo ba ang inyong pagmakasarili, uunlad ba ang ating bansa? Yun lamang.
Salamat sa iyong katanungan. Ang aking sagot ay oo. Magkakaroon lamang ng gulo. Hindi maiwasan ang pagkakaisa ng bawat tao. Dahil sa isang grupo ay mayroong mag-iba at may impluwensya ng ibang tao at ito ay upang tumiwalag. Kaya walang pakinabang. Kaya tayong mga tao ay mayroong karapatang pumili at mayroong sariling desisyon at pananaw. Yun lang at maraming salamat.
Ito naman ay isa sa mga positibong epekto na kung saan mas mapabilis ang kaunlaran ng isang komunidad. Para mas mapabilis ang kaunlaran ng isang komunidad, ay kinakailangan nagtutulungan ang gobyerno at mamamayan na suportahan ang mga programa na ipinapatupad ng ating pamahalaan. Katulad ngayon, ang mga programa na ipinapatupad ng ating Pangulo na sugpuin ang korupsyon at drug addiction at iba pang mga suliranin sa ating komunidad. Bilang isang mamamayan ay kinakailangan din nating suportahan ang gobyerno para mas mapabilis ang pag-unlad. Dahil kapag nawala ang mga suliraning ito dahil sa pag- pagtutulungan ng bawat isa, marami na mga negosyante o mga kapitalista na galing sa iba't ibang lugar na, na pupunta dito at mag at magkakaroon ng negosyo. At nang sa gayon, marami na mga trabaho ang maibibigay sa ating mamamayan at matulungan sila umangat o makaahon sa buhay. Dahil dyan, uunlad ang ating komunidad.
Magandang hapon po sa inyong lahat. So, narinig po natin ang pahayag mula sa positibong partido. At ngayon naman po mula sa aming pananaw, hindi pagkakaintindihan at agawan ng posisyon kung sino talaga ang mamumuno. Sa bawat grupo, hindi maikakaila na kailangan talaga ng isang leader na masunod at mauna sa lahat. Ngunit hindi ito nag-iisa. Dahil marami ang may mas nais na maging mamuno sa mga mamamayan. At pag sila ay nagsilabasan, magkakagulo lamang. Yun lamang po at maraming salamat.
Sa aming pananaw, ang pa- magiging produktibo ang bawat taong naninirahan sa isang lugar. Sa tulong ng gobyerno at mamamayan ay mas mapapabilis ang kaunlaran kung lahat ng sektor ng lugar ay nagtutulungan. Magiging produktibo sila na gawin ang kanilang gampanin. Sa bawat programang iginagawa ng gobyerno, ang mga mamamayan ang nagbebenepisyo. Kung kaya't mas lalo silang nagaganahan na tumulong sa bawat programang ipinapatupad ng ating gobyerno. Halimbawa, ang libreng pabahay. Dito makikita na ang gobyerno ay handang magbigay ng ganitong programa alang-alang sa kanilang mamamayan. Kaya ang taong bayan ay nagagandahan dahil sa programa ng gobyerno. At sila ay nagiging produktibo dahil naririnig ng gobyerno ang hinaing ng, ng taong bayan. Mas magtitiwala ang gobyerno sa taong bayan at magtitiwala din ang taong bayan sa gobyerno. Kaya mag maganda na magsanib pwersa ang gobyerno at mamamayan dahil makakamit natin ang ating kaunlaran.
Ang problema ngayon ay kawalan ng disiplina. Sa kahit anong punto ng buhay, ang pinakaimportante sa lahat ay ang pagiging disiplinado. Ang mga tao ay may kanya-kanyang prinsipyo at desisyon sa buhay. Sa isang grupo, kahit gaano pa kagaling ng namumuno, kung hindi disiplinado ang kanyang mga kasapi, wala ring kwenta, hindi ba?
Sagot ko sa tanong mo ay hindi naman. Kung gayon, mayroon tayong mga leader para mamuno at isulong ang pag-unlad ng ating bansa. Paano ba, sa tanong nyo kanina na paano ba mapapa- maipapakita ang pagkakaisa? Unang-una, sa eleksyon. Tayo mga Pilipino ay, na, ay pumipila, nagsasakripisyo kahit ito'y, it, ito'y mainit at, at umuulan para makapili lamang ng ating ninanais na leader. At yon ay si Rodrigo, ah, si President Rodrigo Duterte. Kung may ambag ang bawat isa, mas mararamdaman natin ang pagbabago.
Sa patuloy na paglaki ng populasyon ay maaaring magdulot ng hindi nakabuti sa bawat isa sa ating buhay. Dapat kung gaano kaliit noon, dapat ipagpatuloy ngayon. Kapag patuloy pa ang paglaki ng populasyon, saan pa kaya tayo makakatanim ng puno, halaman at iba pa na kailangan ng ating katawan kung puro istruktura at kabahayan ang makikita sa ating paligid?
Mga kapwa ko mag-aaral, narinig niyo na ang aming mga rason kung bakit sinusuportahan namin at isinusulong ang ideya ng top-down at bottom-up approach upang gamitin para mas mapapabilis ang pagsulong ng ating bayan. Mayroon man kaming pagkakamali, ngunit ito'y sama-sama nating haharapin. Ito na ang pagbabago. Tatanggihan pa ba natin? Gusto niyo ba magkanya-kanya?
Limang dahilan o rason lamang ang ibigay, ngunit maraming punto ang natalakay. May iba't ibang rason tayo kung bakit, ngunit para sa amin, malinaw na hindi kami sang-ayon dahil sa limang bagay na alam naming hahadlang sa pag-unlad. Una, hindi sigurado lahat ay makikiisa dahil sa isang grupo ay may tiwalag talaga at di lang sila isa dahil marami sila. Pangalawa, magkakaroon lang ng gulo dahil ang bawat tao ay may kanya-kanyang pananaw at prinsipyo na kapag ayaw nila ay ayaw talaga. Pangatlo, hindi pagkakaintindihan at agawan ng posisyon. Hindi natin maipagkakaila na bawat tao ay nais na mamuno at maging leader. Pang-apat, kawalan ng disiplina. Ito ay importante ngunit hindi nila ito pinahahalagaya, pinapahalagahan kaya't bal- baliwala rin ang lahat. Panghuli, patuloy na paglaki ng populasyon. Ang mga tao sa panahon ngayon ay masyado ng praktikal na sa bawat aktibidad na wala silang makukuhang benepisyo ay wala silang pakialam. Kaya muli, heto kami naglalahad ng lahat ng alam namin at maaari ninyong pagnilayan kung bakit hindi kami kaisa nila. Yun lamang at maraming salamat.
Rinig na natin ang mga pahayag ng ideya at mga opinyon ng ating mga taga-debate. So, sa nga- ngayon, mayroon ba kayong mga katanungan? Okay, dito. Tanong.
Para sa positibong partido, ang tanong ko, kung gusto ninyong ipatupad ang top-down at bottom-up approach, paano niyo magagawang kontrolin ang mga taong takot makisalamuha? Ang mga tao, ang mga taong manhid sa paligid at nagkakanya-kanya, at ang mga taong nagsasarili at ayaw makialam.
So maraming salamat sa iyong tanong. Sa palagay ko, mayroon din tayo piniling mga leader upang maging huwaran at maging inspirasyon sa ating mga mamamayan. Ba, sa aking palagay, susunod sila dahil ta, uh, dahil ang mga huwaran ng mga pinuno natin ay nagpapakita lamang na sila ay karapat-dapat at dapat silang tularan. Yan lamang. Maraming salamat.
Nasagot ba ang iyong katanungan?
Maliwanag pa sa.
Ibang katanungan, meron pa ba? Para sa negatibong grupo, kung bottom up approach ang pipiliin nyo, kaya nyo bang mabigyan ng bagong bahay at pagkain ang mga mamamayan na nasalanta ng bagyo?
Maraming salamat sa iyong katanungan, ngunit hindi lang, nama, hindi lang naman gobyerno ang maaasahan natin ng tulong dahil may mga N G O, private sector din naman na kaya-kayang tumulong at gustong tumulong.
Okay, maraming salamat po. So, nasagot ba ang iyong katanungan? Ibang question.
Para sa positi- positibong grupo, sabi nyo na mas maganda kapag magtulungan ang gobyerno at tao. Pero paano kung mawala ng tiwala ang mga tao dahil sa kapalpakan ng gobyerno? Ano ang gagawin niyo?
Ah, tayo, tao tayo, hindi tayo perpekto. Kilala niyo ba si Thomas Edison? Ilang ulit siyang pumalpak sa paggawa ng mga ng ilaw na hanggang ngayon ay ginagamit pa rin natin. Pero hindi siya sumuko. Subalit, kanyang pinapat, pinagpatuloy ang kanyang paggawa hanggang siya ay nag naging maunlad, naging successful. Yun lamang po.
Salamat po sa iyong kasagutan. Nasagot ba ang iyong katanungan? Salamat. Ibang katanungan, panghuli. Kung mamamayan lang ang nagpapatakbo ng iyong lug- ng isang lugar, mapapaunlad ba ito ng maayos?
Para sa amin, oo. Dahil ang bawat tao ay may kanya-kanyang diskarte at at at, at, at naniwa, naniniwala kami na ang dis, ang kaunlaran ng isa ay kaunlaran ng lahat. Yun lamang at maraming salamat.
Narinig na natin ang mga pahayag ng ideya at opinyon. So, saan ba kayo papanig? Sa positibo ba o sa negatibo? Sa inyo na ang paghuhusga kung sino ang iyong pan- papanigan. Maraming salamat po.
At dito nagtatapos ang napakaganda nating pagdidebate ng Grade ten Mahogany. Maraming maraming salamat po. Okay, para sa resulta ng inyong debate, narito na yung score sheet sa akin mula sa ating mga hurado. Para sa ating unang hurado na si Missus Lunesa M. Parcon, ang affirmative side nakakuha ng ninety-four percent. Ang negative side naman nakakuha ng ninety-two percent.
Sa pangalawang hurado naman natin, sa affirmative side, meron silang ninety percent. And then sa negative side, meron tayong eighty-seven percent. So, sino ang nanalo?
Positive.
Okay, yung affirmative side natin na pinamumunuan ni P J Magarso.
Sa iyong mga kapaligiran. Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin.